Sarah Lahbati, in-unfollow na mga Gutierrez sa social media.
Para sa aking balitang showbiz, lumala na ng husto ang sitwasyon sa pagitan ng mag-asawang Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Ito'y dahil tuluyan ang in-unfollow ni Sarah ang aktor sa Instagram account nito. Hindi lamang si Richard ang in-unfollow ni Sarah, kundi maging ang nanay nitong si Annabel Rama at ang mga kapatid nito na sina Rufa at Raymond. Ginawa ni Sarah ang pag-unfollow isang araw matapos lumabas ang issue na nakita magkasama sina Richard at ang aktres na si Barbie Imperial. Binago na rin ni Sarah ang kanyang Instagram name kung saan mula sa SLG na ang ibig sabihin ay Sarah Lahbati Gutierrez, naging Sarah Lahbati na lamang ito. Sina Sarah at Richard ay nagsama na 11 taon kung saan mayroon silang dalawang anak na sina Zion at Kai. Noong November pa kumalat ang balita may problema ang mag-asawa matapos na hindi na mag-post ang mga ito ng kanilang picture na magkasama sa kanilang mga Instagram account.